Alam mo, maraming tao, pinanghihinaan sila ng loob pag sa usaping success. Yes, panghinaan sila ng loob kasi ang mindset nila is <clears throat> magaling kasi yung iba, may pera kasi yung iba, may pinag-aralan kasi yung iba, may natapos kasi yung iba. Hindi ako nababagay dyan kasi mahirap lang yung pamilya ko. And galing lang din ako sa mahirap. Alam mo yung tipong ganun. Alam mo, sa totoo lang, <clears throat> ang success hindi nasusukat dito kung ano yung laman ng bulsa mo eh. Ang success ay para sa lahat, hindi lang para sa mga may kaya na. Okay? <clears throat> Wag na wag mong i-underestimate yung sarili mo. At tanggalin mo, yan ha, advice ko yan ha. Wag na wag mong i-underestimate ang sarili mo. At tanggalin mo, pangalawang advice, tanggalin mo yung thinking na sila lang ang may kakayanan. Kasi bawat isa sa atin, meron tayong kakayahan. Bawat isa sa atin, meron tayong maibubuga. Yun nga lang, nililimitahan natin yung sarili natin. At ang lagi nating nakikita ay yung kakayahan na meron ang iba. Ang hindi natin nakikita kung ano ang kakayahan meron tayo. Ikaw ngayon na nanonood nito, tanungin mo sarili mo. Tingnan mo sarili mo, manalamin ka ngayon. <clears throat> Tingnan mo yan. Alam mo yung itsura na yan? Sobrang potential niyan. Huwag mo lang tingnan kung anong potential meron yung iba. Ang titingnan mo, yung potential na meron ka. Kasi kung nakaya ng iba, alam mo, lumang tugtugin na to eh, na kung nakaya ng iba, kaya mo rin. Pero gusto kong i-remind sa'yo na kahit luma na yan, effective yan. Sobrang effective yan. Na kung kaya ng iba, ikaw, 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 kaya mo din. Maniwala ka sa akin. Umpisahan mo lang, simulan mo lang. <clears throat> Kasi walang mangyayari kapag hindi mo siya uumpisahan. Walang mangyayari kapag ang belief mo, yung belief mo, nasa ibang tao lang. Kasi yung ibang tao lang ang ganito, kasi ibang tao lang yung ganito. Hindi, potential ka. Ako, naniniwala ako na nanonood ka nitong video na to. Potential ka. <clears throat> Kasi sa YouTube, sa Facebook, or sa TikTok, o saan mang ano, sa Instagram, saan mang social media app, Kung ano yung mga sinisearch mo, kung ano yung lagi mong pinapanood, yun ang dumadaan sa'yo. Kapag puro negative, negative din yung dadaan sa'yo. Pero since dumaan sa'yo yung video na to, hindi kita kilala kung ano ka, kung sino ka, babae ka man, lalaki ka man, bakla, tomboy ka man, anong klase man pagkatao meron ka, mahirap ka man ngayon o mayaman ka man ngayon, may problema ka man ngayon o wala kang problema, pamilyado ka man o hindi, <clears throat> nasa abroad ka man o nasa Pilipinas, ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, alam ko na kaya mo yang lagpasan. Kasi yung problema na meron ka ngayon, baka nga meron dyan, hindi lang nagsasalita, pero mas mabigat ang problema na meron siya. Mas mabigat yung pinagdadaanan na meron siya kaysa pinagdadaanan mo. Kaso nga lang, ang mindset kasi, yung bulok na mindset, na sila lang ang may kaya at ikaw kawawa at ikaw hindi bagay sa'yo ang resulta, hindi bagay sa'yo yung success. Tanggalin mo yun. Kasi <clears throat> pag napanood mo tong video na to, ako nga na hindi kita kilala, ako nga na hindi ko alam na nanonood ka ngayon, naniniwala nga ako eh, na may potential ka maging successful. Na kaya mong maging successful. Tandaan mo yon. Ngayon, pwede mong sabihin sa akin, <clears throat> hindi talaga eh. Sila lang talaga eh. Alam mo, ipagpe-pray ko yung utak mo. Ipagpe-pray ko yung mindset mo. Na sana, darating yung time na magbago yung mindset mo. Na magtiwala ka naman sa sarili mo. Huwag mong laging dinadown yung sarili mo kasi sarili mo yan. Walang ibang magtitiwala sa'yo kung ikaw mismo sa sarili mo wala kang tiwala. Kailangan ikaw muna. Tama? <clears throat> Kaya wag mong intindihin yung mga nagsabi na hindi mo kaya. Wag mo silang paniwalaan kasi sarili mo yan. Pag may nagsabi na hindi mo kaya magiging successful, hayaan mo lang sila. Ang importante sa lahat, yung belief mo sa sarili mo buo na ikaw yan, kaya mo yan, kaya mo magiging successful. May kakayahan ka, may malupit kang potential na kung ano ang buhay meron ng iba na pinapangarap mo, mararating mo din. Okay? Lagi mong tatandaan yun. At wag na wag mawalan ng pag-asa. Kasi yung pag-asa na yan, yung hope na yan, yan ang magdadala sa'yo into step by step na maumpisahan mo kung ano yung buhay na gusto mong marating.
Okay? Walang imposible. Ang buhay, subok-subok lang. Ang success, subok-subok lang yan. Pag hindi mo susubukan, hindi mo malalaman na kaya mo pala. Pag hindi mo itry, hindi mo malalaman na para pala talaga sa'yo yung success. <clears throat> Pag hindi mo gawin na para sa'yo yung success, pag hindi mo siya susubukan, panigurado, hindi talaga sa'yo para ang success. Pero pag napanood mo na to, ngayon napanood mo na to, subukan mo. I-try mo. Hindi mo malalaman na anong lasa ng ice cream kapag hindi mo siya tikman. Tama, hindi mo malaman masarap ba yung adobo or adobo ba siya o ano ba ang lasa ng adobo pag hindi mo titikman. Tama. Hindi mo malalaman na magiging successful ka pala kung hindi mo susubukan. At hindi lang basta-basta subok, gawin mo talaga. Yung seryoso talaga na gagawin mo. Na kahit anong mangyari, gagawin mo talaga kasi gusto mo rin maging successful. <clears throat> Marami ang nagsasabi na unfair ang buhay. Yes! Kapag yun ang paniniwala mo. Unfair ang buhay kasi yung mga mayayaman lang ang masasarap ang kinakain, yung mga mayayaman lang yung <clears throat> maganda yung tirahan, magaan ang buhay, mga mayayaman lang ang may kaya sa ganito ganyan. Kasi yun ang pinaniniwalaan mo. Tama? Pero kung naniniwala ka na yayaman ka din, naniniwala ka na magbago din ang buhay mo, naniniwala ka na may gagawin ka at naniniwala ka na maabot mo yung pangarap mo, putik na yan. Alam ko, naniniwala ako. Kayang-kaya mo talaga. Kanina ko pa sinasabing sobrang kaya mo. Kaya please, sarili mo na yan. Ikaw na yan, sarili mo na yan. Pagkatiwalaan mo yan. Huwag mo yang pagdudahan. Huwag mo yang pagdudahan. Huwag kang magdadalawang isip na ibigay sa sarili mo yung buhay na gusto mo kasi lahat ng tao deserve magiging successful. Lahat ng tao may chance na magiging successful. Depende nga lang kung gagawin mo ba talaga siya. Okay? So, ayun lang. Medyo nawawala na yung traffic. Medyo mabilis na yung takbo. Ika-cut ko ng video. Basta ako, naniniwala ako sa'yo na ikaw, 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 kaya mong magiging successful sa buhay. So, ayun lang. Bye-bye and God bless.